Sa mga nagdaang bagyo at habagat na nanalasa sa Tuba, Benguet, dalawang linggong hindi nakabiyahe ang tsuper na si Edwin. Dahil dito, problemado siya kung saan siya kukuha ng pangtustos ng kanilang pangangailangan.
Yung hangin lang ang malakas saka yung ulan. Tapos medyo baha, bumaba yung kalsada dito. Malaki ah. Kasi pag bumiyahe ko eh, marami rin kami. Wala rin lang pasahero. Kaya ganun.
Isa lamang siya sa libo-libong mga residente sa Tuba, Benguet na nasalanta dahil sa mga nagdaang bagyo at habagat. Para matulungan silang bumangon, binuksan muli ng S S S ang calamity loan para sa mga miyembrong isinailalim sa state of calamity.
Yung calamity loan program ng S S S, palagi naman itong ino-offer ni S S S every time na may calamity or disaster. So, di ba dito sa rehiyon natin, uh, Northern Luzon, Benguet, Ilocos, last two weeks ago, I think, di ba? Sunod-sunod yung um, calamity na dumating. Ang S S S, ni-revive ulit nila yung calamity loan program nila. Hindi ito kasi palagi. Again, as I've said, during calamity lang to.
Matatandaang nitong July thirty-one, isinailalim na ang bayan ng Tuba sa state of calamity. July twenty-one naman, isinailalim ang bayan ng La Trinidad at kahapon lamang August seven, isinailalim na rin sa state of calamity ang bayan ng Itogon.
Number one, dapat mga S S S members na may at least thirty-six months posted contributions. Kung then yung last twelve months nila, meron dapat doon na nakapost na anim na buwang kontribusyon. Kinakailangan si member nakatira, resident siya, or yung office niya, yung workplace niya ay doon sa lugar na nagdeklara ng state of calamity. So, yun yung mga initial requirements. Other requirements, yung dapat sixty-five years old and below. Kung magkano, yung halaga naman is the average of the last twelve months, average of the monthly salary credit, the last twelve months.
Hanggang September four, maaaring mag-apply ng calamity loan ang mga miyembro. Ang pagkuha nito mas pinadali na sa pamamagitan ng my dot S S S app.
Kinakailangan, isa pa pala sa requirement, kinakailangan si member meron siyang sariling my dot S S S account. That's the portal of uh, yung member, no? So, mag, pumasok lang siya doon sa portal na yun, my dot S S S account, merong uh, loan doon, drop down, click lang niya doon, avail for calamity loan. Pagka-click niya doon, makikita niya kung, kung uh, siya ba ay qualified or hindi.
Maaari pa rin naman daw dumiretso ang mga miyembro sa kanilang opisina, dala ang mga kaukulang dokumento at kapag naaprubahan, maaaring makuha ang loan sa loob ng dalawa hanggang tatlong araw. Angel Arquero, R N G News.